So, ayan, ang dami ko pa nga ayusin. Ayan. Ito. Ito na yung naumpisahan ko kanina. Ayan. So, marami pa. Marami pa akong gagawin. Ito na muna. So, ayan nga guys. Natataranta na naman ako kasi biglaan na naman ang ano, may biglaan na naman. Dapat day off ko ngayon. Kaso, hindi pa bumabalik yung aming kasama na nagbakasyon. So, kailangan matapos ko tong ano, marami pa akong gagawin, no? Pasok ko mamaya, mga alas 7, kailangan alis na ako. So, yung aking ginagawa doon na kinakarga sa bagahe, hindi ko na natapos, binitawan ko muna. Dahil gagawa muna ako ng ano, inasikaso ko muna si Totoy. So, unahin ko muna yung ano ni Totoy, yung mga pangangailangan niya kasi gusto ko, bago ko siya iwanan, napakain ko na. Although napaliguan ko naman na siya. So, kailangan ko na lang is pakainin uli mamaya bago ako umalis, bago ko siya ihatid doon sa, ano, sa mag-aalaga. So, yung ginagawa kong ano, ito gagawa ako guys ng ano, ng ano niya, herbal medicine niya para makabawas-bawas dun sa kanyang ano, nararamdaman, no? So, gagawa ako ng ano, yung sinasabi nilang ano to, sibuyas. Tapos, lalagyan ko siya ng bawang, at saka cloves. Nung ano, yung unang nagawa ko, cloves lang at saka sibuyas na may honey. So, ngayon, tatry kong lagyan ng ano, try kong lagyan ng bawang. Naubos niya na yung unang ginawa ko. Kauubos lang niya ngayon. So, tinapon ko na yung, ano, yung konti na lang naman yung natira, tinapon ko na. Kaya paggagawa ko na lang siya ng bago.
Sabi ko nga, i-maintain ko sa kanya to, titignan ko kung ano ang resulta. Since hindi naman ano, kasi ang hirap nga ng puro antibiotic, no? Same time yung ano naman, yung bawang, antibiotic naman yan, di ba? Yung mga unang panahon. So, ito lang ang gagawin ko, re-ready ko na. Para bukas, ano na siya, kakatas na siya, magju-juice na siya. So, pwede ko na siyang anuhin, painom uli sa kanya. So, pipitpitin ko lang yung bawang, guys. Hindi ko na hihiwain. Basta pitpitin ko lang. Buti naman yung anak ko, hindi mahirap painumin. Wala eh. Ganyan talaga. Pag dito ka, hindi mo hawak yung ano mo, hindi mo po pwedeng sabihin hindi ka papasok kasi day off mo. Kailangan eh. Biglaan. Yung bang nakaplano na lahat yung gusto mong gawin sa maghapon, no? Sana kung hindi ako tinawagan ng na papasukin na ganoon, matatapos ko sana yung kahon ko para anytime bukas o sa susunod na araw, pwede ko nang ipa-pick up. Kaso, yun nga, tinawagan na naman, tinawagan ako na kailangan pumasok ako dahil isa lang yung panggabi mamaya. Wala tayong choice. Kailangan pumasok, kailangan maghanap buhay, kailangan natin ng pera. So, ayan, ito lang ang gagawin ko, guys. Naman hindi ako talaga magkandatuto na naman sa ano, sa gagawin ko. Ito lang. Hirap tanggalin. So, ito, bumili ako ng honey. Yan, honey. So, ang gagawin ko lang, guys, lalagyan ko siya ng honey muna. So, honey muna dito sa, ano, sa ilalim. So, ganyan ang ginagawa ko sa kanya.
Ayan, ganito lang. Unahin ko ang honey. Tapos, lalagyan ko ng sibuyas. Sibuyas siya, guys. Tapos, lagyan natin ng, ilalagay ko na yung ano, lalagay ko na yung bawang. So, yan, sibuyas with bawang. Tapos, lalagyan ko siya ng cloves. Ito. Hindi ako ng marami. Maganda dito sa sakit ng ngipin eh. Ginagamit namin sa sakit ng ngipin. So, yan. Lagyan ko na siya, guys. Ayan. Sibuyas, bawang saka cloves. Tapos, lalagyan ko uli siya ng honey. Nakita ko to sa ano, sino bang doktor yun? Kaya, sinubukan kong gawin. So, i-try ko talaga ng, ano, ng 1 month. Gagawin ko to sa kanya. 1 month na ipaiinom ko ganito. Titignan ko kung ano ang magiging resulta, guys. Lahat na talaga sinusubukan ko para sa kanya. Kasi nga, mahirap naman yung puro gamot ng gamot tayo, guys, no? Maka, pag puro gamot ng puro gamot, konting ano, gamot, baka hindi na tanggapin ng kanyang katawan. So, ayan lang, ganyan ulit. Tapos, lalagyan ko siya ulit ng honey. Try and try, kumbaga nga. Basta para sa anak, guys. Ito, bukas ng umaga, mag-ano na siya, magju-juice na siya. So, yun ang pinapainom ko every day. Pinapainom ko siya sa umaga bago ako umalis. Napainom ko siya ng ano, yung syringe. Syringe ang ginagamit ko sa kanya. So, dalawa nun, tag 10 ml. So, dalawang gano'n ang pinapainom ko sa kanya bago ako umalis. Tapos, sa gabi, pagdating ko, pinapainom ko uli ng dalawa. So, bali sa isang araw, apat na, ano, apat na syringe ang ginagamit, ang binibigay ko sa kanya.
So, ayan. Enough na yan, guys. Oh. Bukas, magju-juice na to. Wala eh. Purnada ang aking day off. Sana, kung natuloy yon, ang pasok ko sana bukas pa ng gabi. Kasi always ako pang gabi. Kaya lang, wala talaga eh. Ganyan na naman palagi na lang. Kumbaga, hindi na bago sa amin. Kaya lang, sana naisip naman ng ano na kailangan din naman namin ng pahinga, di ba? Ganun talaga. Ang aming kwarto is makalat pa actually. Kasi nga, magkakalkal ako, no? Ng aming mga ilalagay sa bagahe. So, yan. Bukas, guys, ano na to, hanggang dito na ang juice niyan. Tapos, tumatagal din siya ng ano, since malamig naman dito sa amin, tumatagal siya. Hindi ko na nilalagay sa ano, sa ref para ano siya, para hindi malamig pag pinainom ko, no? So, tumatagal din siya ng ano, ng 1 week. 1 week siya, guys. Hindi siya nasisira. Ganun pa rin. So, hanggang dito ang ano niyan, ang tubig niyan bukas ng umaga. Yun, enough na sa kanya yun for ano, how many days na papainom ko sa kanya. Tapos, pinapalitan ko na rin kaagad pagka alam kong, o kahit ko meron pang ano, hindi ko na sinisimot or talagang inuubos lahat-lahat. Yan. Ito lang ang ginagawa ko, guys. Sabi ko dun sa aking mga kasama rito na may ubo. Kasi dami rin nilang plema, no? Sa, ano, siguro sa klima, no? Sabi ko, try nilang uminom ng ganito. Ayaw naman nilang uminom. Buti na lang yung anak ko ay napaka, ano, napaka daling painumin. Hindi, ano, kahit anong gamot, painumin mo, iinumin niya. Walang kapro-problema. So, ito, ituloy ko na yung konting ano ko, gagawin ko. May binili akong ano guys, may binili akong mga tsaa. May binili akong mga tsaa. So, sasalin ko na lang siya sa isang Tupperware para ano, sayang pa yung space kasi. Pero itatry ko muna kung anong lasa nitong tsaa na to, kung masarap ba.
Try ko kung masarap siya. Para sa susunod, ganito na lang ang bibilhin ko. Salin ko siya sa Tupperware para hindi takaw space. Maganda rin kasi sa katawan yung ano, instead na magkape ka, tsaa na lang. Sa ano, kasi yung iba, ayaw nila ng lasa ng tsaa, actually. Unlike sa akin, no, hindi ako, ano, pag nagtsa-tsaa ako, hindi na ako umiinom, hindi na ako naglalagay, guys, ng ano, ng asukal. So, may nagawa na ako dito na, ito, isang ano na to, nasa ano siya, 600 pieces lahat. Tagal-tagal na rin ko konsumo ng gagamit sa Pinas. Dami ko pang gagawin, guys, sa totoo lang. Nagkabiglaan talaga. Pag nandito ka sa bahay, ang bilis ng oras. Pag nandun ka sa trabaho, ang tagal ng oras. Inaano kong ganito, guys, kasi yung laman ng aking kahon, alam niyo yun, meron kasing ano yon, meron siyang sabon sa ano, nakasama. So, para hindi naman masayang yung effort natin, no? Isi-seal ko siya talaga ng maayos para hindi siya mag-aamoy sabon. Kasi last time na ako nagpadala na may sabon din. So, hindi ko siya masyadong napak ng maayos or nabalot ng maayos. Nag-amoy ano yung ano, nag-amoy sabon yung iba. So, sayang, hindi napakinabangan.
Hopefully, kumasya sa aking kahon yung aking mga ano sa dami. Hindi ko pa nabawasan yung aking ano, damit. Sabi ko, babawasan ko sana yung aking damit dun sa kahon. Parang hindi na yata kakasya. Pati yung mga sapatos na napamili ko, gusto ko sana ilagay yung iba sa kahon. Para pag uwi namin, siyempre, iba, iba naman yung bitbit. Siyempre, mamimili yung kapatid ko, yung anak ko. Eh, siguradong mapupuno na naman ang aming maleta. Kaya, dapat mabawasan sana. Eh, mukhang hindi na talaga kakasya. So, ayan. Tapos na. Try natin ang ating tsaa kung ano ang lasa. Pag masarap, mauulit. Okay siya. Okay din siya. Hindi siya yung ano, kasi may tsaa talagang ano, sobrang pait, no? Tapang yata yun. Ito okay siya. Wala siyang creamier, wala siyang gatas, wala siyang asukal. Tubig lang at saka yung tsaa. Okay siya, guys. So, ayan guys, hindi na, almost done na tayo, no? Kaya lang, hindi na talaga kaya yung ano, hindi na talaga kayang ilagay pa yung mga, ano pa, mga sapatos. Ang dami kasi nun eh. Wala na. Ito na lang ang kinaya niya. Although marami pang ano, marami pang mga dapat ilagay, hindi na talaga kakayanin. Kung kukuha pa ng isang box, sayang naman. So, yung mga hindi ko nailagay siguro dito, na ano, since magagaan naman yung sapatos, yun na lang ang bibitbitin ko siguro. As of now, ito na lang muna. Although kulang pa siya. Konti na lang naman ang kulang niya, guys. So, sayang pa yung mga space na yan. Marami pang mailalagay dyan. So, titignan ko. Siguro hanggang bukas kaya nang tapusin lahat. Then, next day, pwede ko na siyang ipa-pick up. Para makahabol naman. Tama-tama pagdating namin doon, siyang dating din niya. Same as before. Ganon.